Ignorante. Ayan o, yelo. Ah! My God, grabing ulan guys. Parang Pinas lang. Diyos ko, Marimar. Mahangin pa. Yan mo naman. Yan mo namang ano namin dito. Yan. Wala na. Hmm. Yan, baha na yung area ko. Yan, pumasok dyan. Dyan yung area ko, puno na. Ayan. Wala na. Grabe ng tubig. Yung area ko guys, so. Ay, ganito pala dito sa Saudi na to. Bakit dati? Ganito pala sa Hail. Sa Riyadh ako dati, hindi ako nakaranas ng ganito. Ayan oh. Pumasok na yung tubig. Run out pati. Diyos ko, sarado ko na lang to. Ayan. Tumutulo din yan pala. Ayan, tumutulo dyan sa bubong. Ayan, Diyos ko. Tapos na ako maglinis. Katatapos ko na maglinis. Ayan, bumaha. Ayan. Yan, dyan. Umulan ng yelo kanina dyan. Diyos ko. Dagdag sa trabaho. Hmm, tulo pa. Ah! Yan, dahil sa alulod na yan, pumasok na. Uma, oh, oh, wala na. Ba, first time ko talaga nakaranas na umulan ng yelo. <laughs> Ayan, ang lilinisin namin. Kasi kalabasa. Wala pa kaming ilaw. Ayan, ang ilaw. Ayan. Pumasok din dito sa bahay. Ayan.
Mga bulok ang bahay nila.
Oo. Pumasok din sa bahay. Ayan yung area niya. Eh kasi naman, ayan, may luna nga dyan.
Mga bulok ang bahay.
Kaso natulo naman. Palpak talaga tong mga, palpak talaga tong mga ano magtrabaho eh. Ayan o, paano ba naman dito tulo? Ayan o. May luna nga naman. Papunta naman dyan dito ang tulo. O, yan yung alulod naman o. Ayan, yung alulod. Nandyan yung alulod. Nandito yung ano, ipapasok doon yung tubig. O, di. Ang laking trabaho. Tapos pag uwi, sasabihan pa kami na walang trabaho. Anong ginagawa dito? Ang sarap ng buhay. Ayan, katatapos ko lang yun magdilig. Diniligan na naman ng langit. O di, masayang masaya yung mga halaman ko. Ayan. So ngayon, brown out, patay tayo, wala tayong net. Kakalungkot ang buhay, no? Maghanap tayo ng yelo. Ayan. Mm. Yan, yelo. Ice. Ayan, ice, oh. Ice, ice, baby. Kanina sana ang dami, kaso lang hindi pwede magpaulan. Sa mga Bermuda pa, mga yelo. Ayan. Yan. Yan, oh. Yan, oh. November two, umulan ng yelo. So, yan muna guys. Yan lang muna ang ating update for today. Thank you so much for watching. God bless us all. Bye.